Guys, magandang araw po sa inyo. Ito ay sasagutin natin yung ah, post ni Sir Dante Haral Urag. Gumaling na raw si Kuya Jimz Vlog. Tapos pag sinumpong, ang hirap daw. Sabay may emoji, nakatawa. Siguro si Bossing, medyo mataas pang level ng anxiety nito. Pero okay lang naman. No effect pa rin sa akin. Ah, sir, ganito po kasi yan. Eh, siguro kahit sa'yo naman siguro mangyari kung mapapasubo ka talaga sa inom. Ako, ayaw ko naman talaga uminom ng marami. Eh, ngayon lang kasi nagkatuwaan lang. Medyo nasarapan lang yung bisita ko, napadalaw rito sa bahay. Ayun po, medyo naparami, hindi na control. Kaya medyo napasagad sa inom. Eh, ang hangover kasi, ang sintomas kasi ng anxiety, halos may pagkakahawig pag na sobrahan ka sa alak. Yung nahihilo ka, yung sobrang sama talaga ng pakiramdam. Ganun po kasi yung ano niyan eh, yung ang sintomas ng anxiety. Eh, pag nasobrahan ka sa alak, eh, sabihin mo talaga, susumpain mo. Kahit kailan hindi na ako inom, ganun, di ba? <laughs> Magbibitiw ka ng salita na ganun. Kaya boss, umano lang yun eh. Kaya sumumpong yung sa akin. Sa tagal ba naman na hindi na nagparamdam sa akin, yun lang talaga kahapon na yun na ano, nagkataon na nasobrahan lang eh. Kala ko sumpong. Pero okay na po ako ngayon, boss. Huwag kang mag-alala. Na mas masa na ako kasi nawala na yung epekto ng alak. Pero kaninang umaga, medyo ano pa nga ako eh. Medyo hilo-hilo pa rin ako eh. Kasi, eh, buti nga kagabi, maaga akong nakatulog. Kaya ayun, awa ng Diyos, eh, okay naman na. Natanggal na yung sama ng pakiramdam niya tapos sobrang hilo. Kala ko babalik talaga ang anxiety ko eh. Ang over lang talaga. Kaya salamat sa mga nag uh, ano ma, uh, nagko-comment ng uh, yung parang may concern sa akin at saka yung nakakaintindi. Eh, yung sa mga basher natin dyan, wala namang problema, okay lang naman yun. I love you na lang sa inyo at sana gumaling din po kayo. Yun lang.